Yun po yung problema rito. Attorney Robles, again, ulitin ko for the end time, maaaring hindi nga ikaw makakasuhan dito, maaaring wala ka talaga, inosente ka talaga rito. Pero yung mga alipores mo, may kaso rito. Trust me. Meron. Graft and Corruption Practices Act. Doon sa violation na yan. Dahil nagpadalos-dalos po, pinilit, minadali, may labas ng kontrata, which is only in favor of Pacific Online, injurious doon naman sa gobyerno. Ayan po, nagsalita na po si Attorney Del Valle. Sige po, ayan, hindi, uh, hindi po kayo sumasagot, parang nagagay kayo na meron talagang problema. Balik tayo dito kay Miss Evelyn Javier kasi naawa ako sa napakaraming na-displace na mga lotto uh, agents yung sa mga betting stations. So, ma'am, itong two thousand na nawalan po ng trabaho, nawalan po ng negosyo, ano po yung kanilang hinaing ngayon?
Gusto lang namin po sanang hilingin kay G M at sa kay Chairman na yung mga na-displace po eh, hayaan po nila na makapagbukas muli. At kung pwede po sana na maka-order na sila ng mga machine para makapagbukas sila or i-prioritize po na mabuksan sila, lalo na po yung sa ano sa Mindanao po at saka sa Visayas kasi sila po yung pinakamaraming nasarado.
Okay.
Hindi naman po kami nilalabanan po yung ano, yung kasi kakampi naman po naman talaga namin ang P C S O dahil yan po yung pinili namin na hanap buhay. Nakakaawa lang po dahil una ho yung nirason ay low sales, tapos yung pala po wala yung machine. Ah, umaasa pa po, nandiyan po yung mga iba, galing-galing sila po ng mga iba-ibang probinsya. Nakaramihan po dyan ay displaced at saka may mga tellers din po yata na sumali na nawalan po ng trabaho. Kaya kawawa naman po sila, dumaan po yung Pasko, wala ho silang ano, kabuhayan.
Ano po? Okay. Well, binanggit niya po, Chairman, yung panawagan sa inyo. Ano pong reaksyon niyo? Na sana raw po eh, maibalik at mabigyan ng machines yung two thousand uh, ng mga na-displace, ng mga lotto agents. Ano pong reaksyon niyo being the chairman of P C S O? Yung panawagan nila sa inyo. And then later on, si, si G M uh, uh, Robles.
Well, uh, narito naman po yung aking mga kasama sa P C S O, pati na management. Uh, uh, siguro para sa akin, personal, eh, kailangan pag-aralan.
Mm-hmm.
Pag-aralan kung paano ma-address yung concern ng Uh, mahigit dalawang libo na naapektuhan. But of course, this is a collective uh, uh, decision-making body. Uh, pagkakasunduan po namin kung ano ang magandang uh, gawin sa hinaing ng uh, Polay.
Mm-hmm.
And uh, sa aking pananaw po ay uh, kailangan din pakinggan at bigyan ng lunas sa chairman.
Okay, when you say kailangan pakinggan bigyan lunas, meaning we have to come up with a solution para mabigyan ng su- ng uh, uh, aksyon ang kanilang problema. Ang kanilang hinaing.
Tama po yun. Nakikinig naman po ang management at uh, sila naman po.
Right. At ang kanilang problema ay sana may, may balik sila sa uh, trabaho at uh, mabigyan ng mga machines. Am I right? Yun pong gusto mangyari.
Opo. So, nandiyan naman po ang management, nakikinig.
Tama po, Mister Chair.
Uh,
So would you encourage the management na pakinggan itong hinaing ng mga taga-Polay? Sir, as chairman?
ano po?
Uh, para sa inyo po, uh, kailangan ba pakinggan ng uh, management
Ah,
itong mga hinaing ng mga taga-Polay, mga membro especially?
uh, opo, nandito naman po sila. Na, napakinggan nila yung mga hinaing at mapag-aralan kung ano ang uh, pwede maging lunas na pwedeng i-recommenda sa board at maaksyonan collectively.
Uh, uh, Miss Javier, ma'am.
Ang isa pa ho po sa pinakamabigat po naming problema eh, tinanggal po yung cancellation ng, ng machine. Minsan po nagkakamali po yung ating mga mananaya or minsan madumi po yung card. Minsan po binabasa niya kahit isang daan po yung taya, lumalabas po na one thousand two hundred. Eh hindi na po pwedeng makansela. So ang nagsasuffer po talaga ay yung mga agents po at mga tellers. Kaya yung mga tellers po namin halos ayaw na hong magtrabaho kasi araw-araw po meron silang nakakansela. Binalik na po, da- dati po tinanggal po yan pero nung dating administrasyon, tapos na-realize po nila na talagang kawawa po yung mga agents at saka mga tellers pag tin- tinanggal po yung ano yung cancellation. Kaya inire-request po namin kay G M po at sa kay Chairman na kung pwede naman po eh wag naman pong na maibalik po yung ano yung cancellation at saka wag naman po sanang maging masyadong stricto po sa amin kasi kami naman po panghabang buhay ang karamihan po ng mga agents dito, mga pioneer po, mga thirty years na po, yung kako twenty years na po. Ngayon lang po masyadong naging mahigpit po yung ano.
Okay, let me interrupt you on that, Miss Javier. So, ano pong dahilan yung nung kanilang pagiging sobrang higpit? Eh, does it, eh, yung ba ay sapagkat na nalulugi ang P C S O?
Ah, I mean, sa- ayoko naman po sanang ano, pero ang sinasabi po ng karamihan po ng mga agents, kahit hindi po namin member.
Ano po sa inyong palagay? Is it because loss of revenue para sa P C S O kaya naghigpit sila or naghigpit sila for another reason?
Opo, dahil po gusto po raw nila na masarado na lahat ng mga lotto. Kasi yun, masyadong very strict na po talaga yung yung ano, yung parang mga memo po na lumalabas. Kasi dati wala naman po yun eh.
So, naging stricto kuminsan kahit wala sa lugar. Is that what you're trying to say?
Well, yun po yung, yung pagkakaintindi po ng karamihan dito ng mga agents po na parang nagigipit po kami masyado.
Para mawala na kayo?
Actually, ako po, wala naman po akong problema kasi nagko-comply po ako sa sumusunod po kami sa pagde-deposit araw-araw at nagbubukas naman po kami ng ano, ng alas siyete hanggang alas otso po ng ano, hanggang eight thirty po ng gabi. Pero dun sa mga ibang probinsya po kasi, hindi naman po sila makakomply dun sa seven o'clock hanggang eight thirty kasi minsan ho, ah, five o'clock pa lang, wala na pong mga tumataya sa kanila, tapos i- i-demand po ng kanilang mga branches na kailangan bukas sila.
Hanggang eight.
So hindi po namin maintindihan kung ba't nagkaganon po yung nangyari.
So, so, so meron palang patakaran na kailangan yung outlet ay open until eight o'clock.
Opo, seven o'clock to seven, eight thirty.
seven to eight thirty. Kahit na alam nila, especially doon sa mga lugar na mga liblib, alam nila na wala naman na after five o'clock, pinipilit pa rin. Kapag hindi ka sumunod doon sa request nila, makakansela ka.
Pwede po kung kaming ano, ma-block or subject for termination.
Mablock. Mister Robles.
Well, uh, kung maaari po, uh, gusto ko pong talakayin yung cancellation. We learned na yung cancellation po, ayan po yung tumaya, tapos sasabihin, ay, canceled pala. Oh, so, nabigyan na ng ticket, tapos ika-cancel. Alam niyo po kung magkano it's costing us? five hundred to six hundred thousand a day cost of cancellation. At ito po ang nakita namin, that in fact, in one branch, sa mga tingnan na, tinignan namin yung top ten, mas marami po yung cancellation sa actual transaction, which is we find it strange. Bakit mas marami yung cancellation sa actual sale? So, hindi po nangyayari yun. fourteen thousand, for example, in one case, there was fourteen thousand cancellations. Yung sale niya ay nine thousand. So, ano ba yun? Doon pumunta yung tao, tumaya, tapos ay mali, tapos walked away. So, it's very unnatural. So, hindi po ganun ang psychology ng mananaya, and this doesn't happen across the board.
Okay.
Selected po outlets na nangyayari yan. So,
So, okay, so Mister Robles, anong reason para sa inyo? So, siyempre, gumawa kayo ng research siguro niya, pag-imbestiga. So, ano ang reason uh, sa, based on the result of your investigation, bakit nagkakaroon ng cancellation?
ah, nasa level po ng possibly sa teller, umalis kasi po merong ano eh, winning canceled ticket eh. Meron po kaming ganong case. Ibig sabihin, akala ng mananaya, good yung ticket niya. Yung pala kinancel na.
So magke-claim siya ngayon, makikita cancel ticket mo. So anong gagawin niya? Babalik siya dun sa sa pinagbilan niya, which babayar naman. Ang tawag po doon, linalabanan yung P C S O. Ah, kasi four thousand five hundred lang naman. Nangyayari po ito. Sa, you'll be surprised. Nangyayari lang po ito sa two D and three D and most likely two D kasi mababa lang po yung premyo eh. So pwedeng labanan na. Kumbaga bahala na. Kapag nanalo, di bayaran. Eh pag hindi nanalo, di kanila yon. Yun ho ang findings namin dyan. So yan po, tinigil namin. At hindi po across the board. Buti kung lima dito and all over. Hindi po ganun nangyayari. So we have to act on that. And true enough, we saved dun sa cancellation dahil tinigil na nga po namin eh. So, ayan po ang dahilan yan. At, at hindi naman po kami nag, uh, nag-accuse. Uh, We have the data kung sino po yung mga top-notcher cancellation. Can you imagine they outnumber the actual sales? Paano naman ho nangyari yun? Tapos ano yun? Hindi na natuto, lagi na lang nakakancel. No? Ano yun? Lagi na lang siya nagkakamali. Eh siya ho ang sumusulat dun sa ano eh, sa bet slip yung tao, siya ho ang, ang sumusulat ng taya niya. Bakit ho nagkakamali? Kung siya naman ho ang sumusulat nun. No? So hindi ho accurate yan. At kami po ay supported by data and hindi po namin aalisin for the record ang ating over-the-counter. Hindi po yan ang tamang pagpapalaro niyan. You have to increase jackpot para ho gumanda ang sales. Ako po ang nagsuggest nung sinasabi niya, gamitin yung lumang system. Ay kaya lang po, that is a twenty-five-year-old machine. Ayaw na rin po mag-integrate ng bago dahil paano nga naman i-integrate yung twenty-five-year-old system? It will be very costly.
Now, why not? Why not give them new machines?
Sir, matagal po ang ordering ng machine po. It will take you almost a year. And then the cost, sa additional cost po, is not, hindi po recoverable. I, I'm sorry, hindi po ako nag-negotiate ng unang price doon. But tinitingnan po namin, paano namin marirecoup if it's very expensive?
Okay.
Yan po ang reason namin sa management decision. Don't worry, sir, we're looking for other ways, even cheaper ways of putting up a system. Kasi po, kung malalaman nyo, pareho lang yan ang online eh.
Teka muna, sir. Ha? Sino yung tumatas ng kamay kanina?
Yes, uh, uh, G M, oh.
To, to, ma'am, ma'am, can we... Are you, ano, lotto operator, lotto agent? Ano po? Teller. Okay. Sige. I would like to hear uh, a, a reply from a teller. Pwede ba natin sila isalang at uh, state your name, please? Uh, tungkol doon sa tinatawag na cancellation. So being a teller, so meron kang meron kang alam.
Ah, good afternoon po. Ako po si Sinaida Salvador, ah, twenty-three years ah, Lotto teller.
Okay, saan po kay Lotto Teller, ma'am?
Ah, Makati po.
Sa Makati. Okay. Nagsalita kanina si Mister Robles tungkol doon sa cancellation.
Ah, sir, ah, oh, ah, yung mga previous ah, years, meron po nang nangyaring ganyan kasi mismo ako yung nakakita nun. Ah, yung isang checker sa accounting, sa accounting, nakita nga na meron parang gano'n na nag-aano, nag-fake, ah, nagka-cancel pero yung naka, naka-insert na ticket sa ilalim is not good ticket. Ngayon, ang problema po namin, hindi naman po lahat. Ilan, ilan ang mga lotto outlets?
Okay.
Kumbaga, dapat hindi nila lahat. Ah, oh, meron na nangyari noon.
So you admit na meron talagang ganon klaseng sistema.
Matagal na yun eh. Mga nasa, alam ko nasa ano pa yun kami, ah, Quezon, Quezon City.
How long was it, ma'am? Ilang taon na nakaraan?
Mm, two thousand five, seven, oh, I think uh, ganun.
So after two thousand five, wala na kayo alam na nangyari.
Ah, hindi, wala na akong narinig.
Okay.
Pero sabi nila, meron daw din pang nangyayari, may nagrereklamo pa.
Ano pong gina... Okay.
Ngayon, ang ano ko lang po, hindi naman po lahat ng tellers ganun. Kumbaga, marami po kami. Kung, kung lahat, lalahatin, katulad niyan, meron ako na, naranasan ko yun eh, two hundred forty. Ang, ang sahod ko four hundred minus two forty. Di ba? Ano na mangyayari? Bali, ang, ang, ma- ang machine po ngayon, napaka-sensitive. Tapos meron pong mga, ano, minsan may mga, may mga ah, errors po na hindi namin kaya. Hindi namin kayang anuhin eh. Kumbaga wala kaming, ah, wala kaming control doon.
Beyond your control.
Katulad yung sa mga printer error, sa mga t- thermals, yung mga scanner error. Ang, ewan ko kung alam na nila yun, yung loob ng glass cleaner, pag yun nalagyan ng alikabok, pag once nagpasok ka ng card, pag akyat ng alikabok, babasahin yung kung saan siya tumapat. Ganon minsan ang nangyayari doon sa mga ah, ticket na binabasa ng ibang amount.
Okay. And because of that, eh, nagkakaroon kayo ng cancellation.
Mm-mm. Ah, opo.
I mean, nagka, nag, kayo ay, yung sinasabi kanina ni Miz Javier, hinigpitan hanggang sa ma-terminate kayo sa kontrata.
Mm. Ah, ang nung nagtanong naman po ako nung nakaraan sa accounts, tinanong ko po 'yan. Ang sagot sa akin ay yung one day po na ay yung kumbaga pag pag lagi na lang daw nagka-cancel, ah, y- yung sa cancellation naman po medyo hindi naman sila, kumbaga kami yung magsasuffer.
Sa cancellation kayo po magsasuffer.
Oo, magsasuffer kami kasi sa bawas sa amin yun.
Na ibabawas po sa sweldo nyo.
Kasi hindi rin naman i-carry lahat ng ano ng te- agent eh.